Yan, punta tayo ulit maglakad-lakad with the eye of the tiger. Eh, kasi wala siyang pasok ngayon. Today is Monday.
Sunday.
Ay, Sunday pala, Agurodi. So, ayan, punta naman tayo dun sa sa burol ng aking sanpi. Pinsan pala. Anong sanpi? Yan, saka ano, mga ka-stroke. Samahan nyo ako maglakad-lakad muna si Eric Kids. Try natin dumaan dito sa medyo medyo challenging sa kagaya ko. Kagaya ko na cannot be undone. <clears throat> Yan, aray ko. Ang pawas nyo, dito tayo naglalakad every every may brown out. May brown out. Ba, mainit nga. Ito ba yung tinaas mo? Nako, parang oo nga no. Kaya ko ba? Kaya ko ba o hindi?
Diba, sana may ang kalahati.
Parang pag tinatanggal yan pala eh. May lang pala eh.
Oh, ito na lang. Pwede pa. Doon na agwawang kiling.
Ayan mga kastok, oh, may kuwan kasi dito nakalagay na barbed wire. Kaya medyo hindi tayo makayoko ng maigi. Naku, ma madali mong ibalik yan. Hmm, sige nga, pwede siguro yun.
Okay, ito.
Kasi dito nakikidaan lang dati, dati, dati tayo dito sa ano, sa no trespassing. Agoy siyangot may may kwan sa dun oh. Ganun mo lang para hindi, wag mo na i-roll.
Kore.
Pusang gala, paano kaya ito? Parang hirap nga talaga ako dito ah.
Ano na?
Tulungan mo yung paa ko. Di, di.
Ano na? Sa ilukat ko, J J.
Sige ka.
Ilukat pa ito nila.
Hindi ata, tulungan mo yung paa ko sa likod.
Agore ata ilukat ko, J J. Hindi tayo kasya doon, oh.
Sige.
Tingin, ito na kalay. Baba.
Dito ka ta para itupi mo yung paa ko. Isunod mo lang sa kasi hindi ko sa maangat ng kwan ma, ma, masikip. Ay, agoy.
Sino, sino ba?
Hindi ako muna. Ay, itaas ko muna yung paa ko. Ay na.
Yung kwan, isa.
Oh, tama.
Yan.
Eh, sige, tupi mo yan. Oops, okay, good.
Itang ito.
Tingnan mo, ah. Wala, okay lang.
Uh,
Ayun.
Okay.
Hindi kasi sumunod yung Nico eh. Siyempre. Ah, po.
Dito lang tayo doon.
Ay, gets ko na pala ang sinasabi mo. Dito lang pala ang sinasabi mo ano.
Doon, sa isa.
O yan, di ba mga ka-stroke oh. O, sige, mauna ka. Ay, dito ka sa gilid ko ah. Always correct ka.
Pupunta tayo dyan.
Ba't di mo kasi itali muna eh.
Ayoko!
Hmm, tapos, ba tayo. Hindi naman ako mahulog lagi dyan. Hindi ba medyo...
<laughs> Tubo ko pa talaga. Ikaw naghawak.
Oh. Sige, anak ko, hirap na tayo dito. Nakasecure ka ba dyan?
Dito ko sila.
Di yung kamay na lang sa'yo.
Saan?
Dali. Up. Yeah. Ayun. Ups, yeah.
Ayun. Oh, doon ang sinasabi ko.
Yun.
Yun. Ano, slide yung mga bata.
Nag-slide ba naman siya mag-slide dito?
Ano?
Dito ka, halika.
Eh. Kala ko ako'y natapat.
Oops, do. Lumalalim yung.
Malalim. Dito. Naka-step diyan.
Naku po.
Ay, madulas.
Sige, akit ka muna. Ganyan ka lang silang. Oops, sandali. Wala akong mai sunod doon sa isa.
Oh. Okay. Nakalagpas yun doon.
Hindi ay, ma basta mauna ka. Always ka mauna.
Agpo, akte. <laughs>
Ay, apo. Mamaya na lang uot mo.
Ayan. Oh, makanuro.
O yan, sige.
Yan.
Saan ba dyan? Dito ba? Eh, dyan.
Dito.
Ay, dyan pala. Hindi pala doon sa... Ay, baliktaran. Hindi saan mo itatago yan. Ha?
Iwa talaga si Miss oh. Tatanggalin pa ni Eye of the Tiger ang kanyang nakakuan. Eh, duman tayo talaga medyo komplikado nga dato dito. Tayo dito. Hindi pagbalik na lang sa kwan tayo, prime pick. Wala, hindi pwede dyan.
Pwede.
Sa pagbaba.
I-message mo ni po ah.
Hindi, katukin mo na lang doon. Pabalik naman tayo. Parang kwan eh.
Hindi ko i-message mo.
Ha?
I-message mo na agsumbit ka. Kasi baka aalis siya yung susi.
Di, di ba iniiwan nga doon? Kay manang ano?
Siyempre, inbabagam mo ako ah. Inbabagam gamin nga.
Ay, Diyos ko, wala. Hindi pala pwede dito. Kailangan ko makan wala ka maapakan.
Hindi pwede magpabalik.
Pwede. Ay, sige, okay, kaya. Ay, nako. Huwag mo nang lahatin.
Alright, ay kasi.
Nililinis yung... Ah,
Lino, agsap.
aray ko. Nililinis yung nadadamuhan sa ay nababasa pag ma... Nabasa ng madaling araw. Kaso naman, ako naman dito nakatingga.
Doon lang ang problema.
Saan?
Yun, dinaanan natin eh. Lalo pag hindi umulan adikot ko. No, hindi ako makita dahil.
Ayusin mo, nakikita yung green. Eh, siyempre, pagkamalala kung ano yan.
Kung dati nga, awan lang dayta.
Sa ilalim mo, oh. Wala ito. Ilalim mo dito. Kasi nakikita ng mata yan. Ako po.
Green na green. Oh, yan. Yan. Siyempre, tumagdada, oh. Dire-diretso daw ito.
Mamaya mo na, ah, duman ka na.
Ako na, eh, nandiyan dito eh. Ih, ipos. Itlog ipos. Halatang na isda.
Yung
Dito ba itong
ipis-ipis.
ipos?
Dito pala sa may, ano to? Ilalim ng punong hagad dinaan. Ito, ba't kasi din din dati? Ay, oo nga pala, no?
Doon yung dati.
May bahay pala dun. Sa gitna pala ni Guanzon. Kaya pala, akala ko dito sa kun. Nawala na yung pine tree. Ay, ito, ito natira ang pinakamalaking pine tree. Wala na. Ay, di, tinubuan na pala. Ay, di. Tan.
Ito.
Pwede dyan ka.
Oh, tama. Ups.
Ah, patas dito ako dito.
Klik ka tayo, bilik ko nga plat.
Flatters.
Ay, wala ito. Dito ka sa gilid para hindi ka maano dyan. Ganyan. Oops, andali. Naka-slip sana ko. Huwag kang malilihis ah. Oh, tama.
Oops, yun. Butit na ano mo siya. Ang ganun, ayan.
Nako. Wala, mahirap ito. Baka ma-ankle break ako. Saan dyan sila nag-ayos dyan? Ay, sus.
Doon! Doon sa dinaanan natin yun. Kapag natuyo yun, madulas talaga. Kaya butit umulan.
Nakon lang siguro yun.
Kaya pwedeng ganun din yun ang tao.
Na, dito ka, dito ka sa gilid side.
Dito.
Oh, always ka sa side ko ah. Lagi kang sa side para kasi yung, oh, sige.
Yung wala kasing daanan eh.
Naku, nga. Naku, mahirap ito. Oops. Ito yung host na kuwan nila sa, ano. Mahirap pag-exit, pag-exit at saka kuwan. O, dito kayo, doon, oh, diretso doon kay L G dito eh.
Nasaraduan na yan.
Ba't sinarado?
Nasama kita gadi. Nasamukan. Doon nga doon. Di ba doon ang ano ang katkan?
Maganda nga ayusin sana dyan eh, kaso wala eh. Mahirap maging pogi dito eh. Habang si Kuya pa nandyan.
Uy, bakit ganyan magkulimlim? Ah, wala naman.
Matinding effort pagbalik natin ali dyan. Kahit dito, ayun oh, dito.
Yeah. Punta tayo. Ah, pwesto.
Sino yun?
May bahay ko. May bahay na doon. Ano, ano.
Yung Amerikano?
Hindi ko alam kung Amerikano yun. Yung pababaya.
Oo, oo nga, siya may-ari.
Ah, sa kanya.
Siya may-ari niyan eh.
Oo.
Oops. Dito ka sa gilid ko ah. Magpisto ka muna dyan. Ayan, sige. Ang baba ka na. Naku, saan ako step doon sa baba?
Ayan.
Ang baba nun ah.
Ito sa kanag ko. Yeah, pwede na.
Sige, baba ka na, sunod ka na.
Wala akong pag-istipan na.
Diyan sa gilid, oh, pakan mo yung dyan, ganyan. Huwag mong mamili lang maganda.
Nag-ano ako mamaya, ako matapilok, edi wala kang paa.
Up! Ah, di ba? Pati ang buhok mo kasi.
Ako.
Nakakaano yung buhok mo, nakakadulas ba? Oops, ala ito. Nahirapan si Eric Kid sa slope na mountain. Eh, paano pa? Yung isang kamay nga nakakat sa summit ng bukid nun ba yun?
Siyempre, kamay yun.
Yan, nakalabas na tayo dito sa Carmelite Highway, Pitlawan. Kasi yung dinaanan di ganagalingan natin, bundok. Medyo komplikado eh, wala tayong magawa. Hindi tayo dumaan doon sa maganda. Eh, gusto ko lang kasi naman masubukan dito para halimbawa kaya natin maglakad na mag-isa, di pwede tayong lumabas dito. Ang lapit-lapit kasi lang dito sa amin eh. Eh wala, private yan, eh. Hindi naman tayo pwedeng mangialam dyan. Nakikidaan lang yung mga taga kulang ay purok, purok na yun pala, hindi kulang ay, ano ba yan? Tan.
Yan ah.
Diyan kila ko na sino, Brian, may radyo. Sino?
Klaro.
Ayan, let's go. Ayan, samahan nyo tayo, ano, maglakad-lakad tayo. Kasama ko si Eye of the Tiger ngayon kasi medyo konsa, medyo in the good, in the good, in the mood. Punta tayo dun sa ulit sa Burol. Ano, Burol ba ako ng Burol? Niretract na nga yung message ko na Burol. Nairita yata yung naka-live nung isang araw. Sabi ko nasa Burol ako, tinanggal yung message. Natakot ba? Natakot sa spamming. Tapos bakit parang na-stepnik si ano? Kasi nung kuha ko, ko nakikita yung ano eh. Nakikita yung kamay mo. Kamay mo na ko.
Paano mo ano?
Nakita di nga sa isang shot natin doon. Nakaraan ay kahapon. Ang haba pa, twenty minutes pala yung nilakad, tinakbo nun. Mula dyan kay militar hanggang doon sa may gate. Binawas-bawas ko lang eh.
Alisin mo mukha ko ah.
Ang ganda ng bahay ng pari oh. Siguro baka ganyan lang hanggang, hanggang mabulok. Di ba ang saya no pag may pira? Eh, kung ganyan sana di very good.
Ayan, ano, update ko kayo dun sa taas. Lakad muna kami dito kasi wala naman itong makikita dito. Puro kalsada lang na uh, walay. Saka siyempre yung green, ayun yung mga bulak-bulak dito. Ay, dito, kuhanin ko nga to. Sana walang mabilis na C twenty-two, C H two twenty-two na tumatakbo, di ba? Nangalap tayo ng ganong na motor noon. C H twenty-two, C H two, C H two pala, hindi C twenty-two. Pero may parang may dumadating. Tama, mali.
Wala.
Ay, hindi pumasok. Pumasok or pumasok?
Ano?
Hmm, ito yung sinasabi ng Converge. Hindi nga naman sa atin yan, sa kanyan. Kila
Saan ba sa atin?
doon sa, kundi sa kila uh, Tamakin yan, kinakan. Doon sa Ugnasi. Kung hindi sa Amerikano yan, ah. Furniture.
Ay,
Okay nga, furniture. O di ba na furniture? Well, wag na talaga, naging tuwi. Naging tuwi yung magiging akala ko isuntok na buwan noon na masiminto.
ay,
Hey, ay.
Ay! Basta kayo, uncle? <laughs> Eh?
Mayat medyo makapagpagnalat ta.
Win garod niya pa, Domingo matata.
Ito na, kami tumaling ka basit ata ni.
Ay, win kaya amat kini. Parang kami man kini ko. Ay ni Douglas.
Ah.
Paano kung tama kiban batay tani ipipilit nga rumor tapno andamat nga ko na nga.
Muna.
Mabulok ta dita ko nagdigat nagda kami dita ni ko nagdigat. Kita ayan ni Manong Benito.
Muna talaga ta.
Baglang nanta.
Ligat kita.
Windiyan ti ko nga balbal.
Hmm.
Kuna kasi try tatap na ko ako na kini ko piman iso yung pagdami di kalma nagna kami jay. Nagna kami jay ni min met kaya matalaga to niya.
Kita nalawak, patag.
Tal talaga na ilang mga ti manunga taon di mata. Sa talo pat samat niya.
Kalukat ni Birubina.
twenty-one. twenty ko naman manay po di pandemic na di.
Hmm.
twenty-one ayun nabay oh my goodness. Tapos kastoyak pa lang ang gana tata.
Pat, balik pat.
Win garod ay.
Balik ta medyo may mayat.
Guna awan talaga nga kastoy at tanggapo ko na nga baldado tan. Awan ti ko.
Ah, ta.
Kadamot ti basi-basi ang awan na kaanok pa nga uray nga. Basi-basit nga development na.
Kasi data, ya pupi man data nga jingkimot.
Nurod ay nasaman na tayo dita kon.
Makap ta sino mo?
Na crossing. Ano lagan din dyan, nakita, nakita mi dinamisan, lumabas kami.
Jay crossing mismo?
Uy, jay presidenta ako ah. Basta kasi kita grocery.
Naku, sino nga sino yun?
Ang lagan na ni Jaya, lalaki.
Baka si Kuya Man.
Ay, ni ko siguro wen baka jay naipunpun di naitabon di Kalman.
Ay, pa, tabo ni Jaya na.
Wen di Kalman. Kamat lang di piman kabagyan matledi nga medyo adayo mit kiti ang nabayag da nga residente piman dito mo.
Hindi na.
Kadayan medyo lakayan di. Intabon da jay apugan sa ni Kuya Man. Ni pimintas nga talaga to. Ni si si balay ito ni kuha dito dito ba bagi ni kuha? Ni sagapan sa bali.
Di, pa, di Sir Paul.
Ni Pul nga
Di Paul. Kasi lagi ni Tagalog eh. Di na siya ah.
ayan kamo. Kamu ah isu gayam ti kwata min met piman ada di ba ada pa di baba na rita.
Ada.
Napudot kaya magpaso ah.
Mala, sige nga ro, dyan unak.
Ala sige sige nong.
Kami.
Sige tani mabayag mabayag kami tani karadapak dito pasangat.
Sige.
Mga trabaho sana to noon dati ay noon siguro.
Dito nagtatrabaho si Uncle Galo eh. Malaki din yan. Pagpunta natin doon makikita mo.
Diyan yung bahay nila Jerry. Yung ngayon naka-stroke. Ito yung kay Arsita noon. Ay Arsita, hindi ko alam kung bininta yan.
Ah, Arsita na pinsan niya?
No, yung namatay nga.
Ayo, bakit niya nila bininta? Ang ganda-ganda.
Wala kasi hindi ko alam.
Title lot pa eh.
So,
Hmm, mas mainit ka dyan sa ano, Prime Peak kasi mataas. Kaya niya, Santo Tomas, Las Cross.
ayun, maganda yung parang kaso hindi makita ng mga idol. Hindi makita yung ay video view. Hindi bali, tuloy tayo ano. Stop ko lang kanina kasi parang nag-overheat yung ano ilong ni ni Pro. Ano daw? Slab, oh. Wow. Kanina nga iman to. Oh. Ang daming trabaho dito. Oh. Ma-applyan sana kung kakali. No?
Ayun.
Kung walang mga nakahawak na engineer, di very good sana to. Baka nakuha ko siguro mo to. Kasi mababa lang ako eh. Ayun mga idol, oh, yung kwan, Santo Tomas, Mount Santo Tomas shit. Santo Tomas shit.
Napan tayo bangir ah.
Ha?
Tayo bangir.
Mga pamilang ginawa?
Di papa pada ta da nagtud ah.
Okay. Ada ada perang di Bataan?
Ay dapat gamit bataan.
Din?
Dapat nag-alati tuyo.
Din?
Hindi.
Sige, manong.
Sige, sige.
Hindi ko.
Hindi, ali ko alam kung alin dyan yung bahay nila. Ay, binalagyan pala ito ng kalsada mo.
Hindi, mapasalit. Ay.
Ay, wala, di yan makuha. Hindi kaya, hindi kuha nito.
Bago kasi wala na ano ano.
Ibang ganda na dito. Subdivision, parang isang block na rin to.
Mm.
Block ng pating.
Parang dalawa lang ba? Ay, sus, dalawa ba? Mayaman pala sila dahil.
Nasa abroad yung iba eh. Hindi ko alam kung alin dyan. Di ay lalaking lalaki yung may engineer niyan eh.
Mm.
May halaga yan. Hindi lang just just nga ko na ni Badarong.
Hmm, basta natay. Basta na.
Ito naman kay Kwan, di na nabinta ba to? Kay ito kay Philip.
Ang apelyido, ano yung sabi mo apelyido mo? Ito si Sarah.
Nakalimutan ko apelyido ni Philip na to. Siya ay Auntie Carmen na may hawak nito eh. Nag, nagkokon. Nag, ayun, may kali, ayun, may alabok doon oh, na ginger. Kay engineer yata yan eh. Miyaw daw.
Yes, sabi ko, nag-video.
Wala na si Golden dito, no?
Wala na, hindi ko na nakikita. Na, natira na.
Ito sa kanya pa to eh, itong isa.
Eh, oh.
Kasi ito bininta yan.
Oo.
Ang laki niya, oh.
Laki siya. Tapos ibabaas ang liit.
Taba-taba, oh. Masculine.
Ano yung kapag
Ayan, tara na. Kasi matirik, matarik, matirik, tirik ang araw.
Tirik ang araw.
Yan, malapit tayo mga kastrok. Oh, punta tayo ulit dun sa may. Kaya siguro hindi ko na abutin siguro yung vlog dati din, ano. Itinuro ko lang yung daanan na nilalakaran ko para for the first four day, four years na bo, nakalabas ulit si Eric Kids sa mga dinadaanan niya dati. Di ba naghang pa ako nagloading? Hindi kaya maalon to. Kung wala, pasensya na kayo mga idol. Ano kung naaalon siya, eh wala, hindi talaga, hindi ko alam kung gumagana yung stabilizer nito. Hindi ata na. Hello!
Ang ingay. Ano pa din? May aso ay may sasakyan. Ay may
Ha? Buhay pa tong ano.
Yan, edi parang si ano, parang si Katsu, mga polka dots. Gumaling mo.
Diyos ko, ano oras na?
Na, alas diyes na.
Punta naman tayo rin, kainan na naman. Tapos mga tao, mga man. Kaya po. Hmm.
Ba't alangan mo? Kape na lang. Ang hindi ako nagkape.
Mga tano, dati man. May sasakyan pala si... Sasakyan pala si ano. Si... Ano pangalan nito? Pidjong. Batay na siguro si Goldan, wala na yun.
Mano? Dito siya kanto nakatambay.
Or nahuli.
Awa?
Buhay pa itong mga pinagagawa namin nun, no? Nabinta kaya ito, tanong ko nga mamaya.
<laughs> Kanino? Ate Carmen?
Kaya, oh, kaya Uncle Will eh, kasi binibinta yan eh. Hindi yung kana, yung yellow na yan.
Ay, ah. Dapat hindi din nakatagal. O di abroad.
Uh, yan, ala, sige, update na tayo, no? Dito ko lang siguro tatapusin tong vlog natin kasi palabas na ako sa highway. Wala, kung sino man nandyan na dumalo, ano, ay ala, salamat ah, sa inyo. At kung umabot ka dito sa isa video na ito ay ikaw ay isang survivor. Ay, don't forget to like and subscribe mga idol kung hindi ka pa napadaan ka dito sa aking channel. Sige, see you around ano mga idol. And peace out.